Para hindi kayo mahirapan. Kasi eto, kaya hindi ko to kinakabisado yung, hindi ko inaano yung pangalan nito. Gawa ng etong mga exit na yan, hindi yan diretso. Kumbaga, putol-putol yan. Kaya hindi ko yan kinakabisado. Pero itong exit 13, isang buo to mga boss. Yan, exit 13, ito na yung Kurais Makkah Road. Yan, itong 13 lang tandaan nyo. Kasi ito yung sa dulo ng King Fahd. Ito sa, pag nag-exit ka dito sa 13B, papunta ka ng ano, Makkah Road. Pag nag-round ka naman dito sa kabila, ayan oh, kung dito ka naman sa unahan i-exit, ayan, meron dyan exit, magra-round ka, papuntang left. Ano yan, papunta ka ng exit 24. Yan, Kurais Road. Bali nasa 13 ka, bigla kang mapupunta sa exit 24. Ganon yung count dyan mga boss. Pero dahil diniretso natin yung count nito, 13, 14, 15, 16, 17. Yan. Continue pa rin. Bali magbabago lang yung exit doon pag pumunta ka doon sa exit na yon. Doon na yung exit 22, 24, 20, ano ba doon? 31 na o walang 26. Yan, basta ganun. Huwag kayo masyadong ano, sinasabi ko lang yung exit mga boss ha, hindi nyo kailangan makabisado agad to. Yan, ito exit 14. Chill lang kayo kasi dahan-dahan makakabisado nyo naman to. Saka kung gala yung amo mo, magala o mahilig sa party, yan, madali nyong kabisaduhin to. Ako kasi kaya medyo nakabisado ko tong lahat ng to, gawa ng lahat ng lugar dito, pinupuntahan namin dito. Dito namimili kami dito ng mga gamit o damit, yan, kung ano-ano. Dito sa 14. Sa 15 naman, kaya kailangan mong kabisaduhin ng exit 15 dahil dyan yung pinakamalaking masjid. Dyan yung pag may namamatay, dyan nililibing, dyan ano, oo, parang ganon, dyan dinadasalan nila. Ayan oh, nakikita ko na nga oh. Exit 15, yung pinakamalaking masjid. Bali dalawa yan, King Khalid saka exit 15. Yan. Dalawa lang tatandaan yung malaking masjid pag may a-attend yung madam mo sa ano, pag may namatay na lalo friend nila o relatives. Yan, eto exit 15 na to mga boss.
Next natin, exit 16. Yan, bali pag exit 16, wala naman ibang ano dito. Ang signature na palatandaan dito yung IKEA. Yun. Medyo maganda yung naging ano ko mga boss ha. Tingin ko maganda yung naging explanation ko gawa ng sobrang continue yung pag-drive natin. Yun nga lang, medyo mabilis. Mabilis yung takbo natin gawa ng ano, walang traffic. Nung first timer ako mga boss, inaabot ako ditong etong biyahe na to. Siguro lagpas 30 minutos mahigit pa isang oras na. Yan. Pero dahil na matagal ka na dito, kontrola, alam mo na yung mga speed limit, yan, madali na lang. Aba, ang galing ha, nag-continue yung video natin mga boss, 19 minutes. Ah, hindi ko lang alam kung continue siya ng 19 minutes o magpuputol siya. Yan, dito na yung exit 17. Bali, i-exit na tayo dito mga boss. Yan, ito yung signature ko. Yang ano, yang IKEA. Sir. Sir. I'm not in the house, sir. I go to Madam Tarpa. Tumawag yung sir ko. Ah, eto na, exit 17 na to mga boss. Pag diniretso natin, exit 18. Yan. Okay, bali hanggang dito na lang tayo mga boss. Dito na yung ano, mga pagawaan ng sasakyan. Halimbawa, nabangga ka, dito mo rin dalhin. Yan. Pero ngayon meron ng malapit sa amin kaya hindi na mahirap. Dati dadalhin mo pa dito, kasa dito eh. Yun lang mga boss. End ko na dito yung live. Sana nagustuhan nyo yung ay live <laughs> record. Sana nagustuhan nyo yung video natin mga boss. Masalam.